Saan ba talaga tayo patungo? Sa kaliwa o sa kanang daan? Sa panahon natin ngayon, lumiliit na ang ating options sa pagpili kung saan ba talaga tayo tutungo. Lumalawak na ang dibisyon o pagkakahati na magkabilang daan dito sa mundo. Ika nga sa pelikulang The Matrix, ano ang pipiliin mo? The blue pill or the red pill? May malaking kaugnayan nito sa atin bilang tao sa pagtahak sa spiritualidad. Ang ating buhay ay punong-puno ng hiwaga at madami na din sa atin ang unti-unting namumulat sa realidad ng buhay. Ang daan patungo sa tunay na realidad at ang daan patungo sa ilusyon. Ngunit, nasan nga ba tayo? Paano tayong makakarating sa tunay na realidad mula sa ilusyon o tinatawag nating Maya or the Matrix?
Sa ating mundo, ang lahat ng buhay ay patuloy lang sa paglalakbay. Iba't ibang karanasan man ang ating tinatahak, may hatid na aral sa ating tumatatak. Nagpapalago at nagpapaunlad ng ating spiritualidad. Tayo na't gumising sa kawalan. Tuklasin ang mahiwagang buwan.
Sa movie na The Matrix, nagpapahiwatig ito ng maraming interpretasyon at perspektibo. Ngunit, mas tumatak ang matinding alegorya nito tungkol sa proseso patungo sa spiritual liberation o spiritual na kalayaan. Nagsasalarawan ito sa ating buhay sa pagitan ng realidad at ilusyon at paanong ang dalawang landas na ito ay unti-unting nagpapamulat sa ating tunay na kamalayan. Kaya napakahalagang halimbawa ito sa ating pagtuklas sa kahulugan ng spiritualidad sa ating buhay. By the way, sa hindi pa nakakapanood ng movie series na ito na may 4 na bahagi, nire-recommend kong panoorin nyo para mas lalo nyong maintindihan ang topic natin ngayon. Ngunit ang essence ng topic natin ay sa part 1 dahil ito ang pag-uumpisa ng awakening part. Ang ating protagonist sa movie na ito ay si Neo na ginampanan ni Keanu Reeves. Maihahalin tulad natin siya bilang The Spiritual Seeker. Ano ba ang Spiritual Seeker? Mai-apply din natin tayo bilang si Neo. Ang Spiritual Seeker ay isang tao na nag-uumpisang makapansin at makaramdam na may something off o hindi angkop o tugma sa kanyang kinamulatang mundo at hinahanap niya ang tunay na kasagutan sa kung ano ang katotohanan ito na hindi niya maintindihan at matumbok kung ano at paano.
Si Morpheus sa movie ang nagre-represent bilang kanyang spiritual teacher at sinabi nito sa kanya, "What you know, you can't explain, but you feel it. You felt it your entire life that there's something wrong with the world. You don't know what it is, but it's there, like a splinter in your mind, driving you mad." Sa Tagalog, yung alam mo, hindi mo maipaliwanag, pero nararamdaman mo. Yung nararamdaman mo sa buong buhay mo, parang merong mali sa mundo. Hindi mo alam kung ano yon, pero naririto lang. Tulad ng isang salubsob sa iyong isip na nagpapabaliw sa utak mo. Ang salubsob o ang splinter na ito ang nagtutulak kay Neo sa walang katapusang paghahanap. Sa movie, ayaw matulog ni Neo, ngunit hindi niya maintindihan kung ano ang pagtulog. Ito ang malaking problema ng mga spiritual seekers. Alam natin na may off o may mali, pero ang pagtatangka natin para ito maiwasto ay nauuwi pa din sa pagkakamali. Kaya si Neo ay nanatiling nakastuck hanggang tulungan siya ni Morpheus para malinawan. Another famous line ni Morpheus sa movie, "This is your last chance. After this, there's no turning back. You take the blue pill, the story ends, and you wake up in your bed and believe whatever you want to believe. You take the red pill, you stay in Wonderland, and I show you how deep the rabbit hole goes." Dito na pumapasok ang ating split road. Ang daan patungo sa iyong ilusyon, which is represented by the blue pill. Ito ang ating ego, ang mundo, ang matrix, at ang red pill, represented by our real self, our truth, or the reality. At sa movie, kapag ito ang pinili ni Neo, ipapakita sa kanya ni Morpheus ang shocking truth about reality, the real world, at ang ilusyon kung saan tayo galing mula sa pagkamulat. Bago makarating si Neo sa kanyang realization, madami ang naganap na pangyayari sa kanya na maihahalin tulad sa kanyang dinaraanang The Dark Night of the Soul. At ito ang nagpapaigting ng kanyang damdamin na mahanap ang tunay na kasagutan at katotohanan. Ang kanyang pinagdaraanan sa buhay ay nagtatalaga ng tensyon sa pamumuhay sa mundo na may nakatalagang patakaran o panuntunan versus sa world without rules. Dito na-establish kung ano ang ego.
The ego is a set of rules on how to live life. To squeeze it out, the ego is the matrix. The matrix programs, control, and manipulates us. Ito ang sad truth. Kung nare-realize nyo na by now kung ano ang tinatakbo natin sa gitna ng sistema. Mula sa ating pagkabata, na-program na ang ating isipan. Ito na ang ating kinasanayan. At napakahirap na makawala dito. Para tayong naka-oxygen in a coma. Kung matatanggal ang ating life support, mamamatay na tayo. Ganito tayo umiikot sa mundo ngayon. Nabubuhay tayo sa pambabatikos, pagpuna at pag-aakusa, pagkuha ng validation sa iba sa lahat ng ating ikinikilos at ginagawa. Dito tayo ngayon, nakapaloob sa mapanghusgang mundo. Kung ikaw ay sasalungat, mahihirapan kang mabuhay dito. Ito ang reality ng ilusyong ito. Ngunit kalakip dito ang komportable at convenient life. Ang mga material na bagay na ino-offer nito, pera, katanyagan, kapangyarihan, at iba pa. Tulad sa Matrix, the ego is the prison for your mind. Tinatrap nito kung paano ka mag-isip, kung ano ang iyong iniisip, paano ka tumingin, at kung paano ka kumilos batay sa iyong pangunawa. Iniisip ng bawat isa sa Matrix o ego na ang mundo ay isang sigurado o tiyak na pamamaraan at dapat silang kumilos ng naaayon dito. Sa movie, isang character doon ay si Agent Smith. Siya ay representasyon bilang Defenders of the Ego, the Control. Sinasabi niya na si Morpheus ang the most dangerous man alive dahil siya ang nag-e-expose ng kasinungalingan ng ego. Kung wala ang kasinungalingang iyon, ang perceived reality o pinaniniwalaang katotohanan ay magko-collapse. Alam ito ng machine na lumikha ng Matrix. Kaya ang kanilang mga agents tulad ni Smith ang protectors of the illusion na nagpoprotekta na mapanatili ang social illusion, social dream, o ang sleeping state of conscious awareness, o ang mulat na kamalayan. Kaya sa pag-take ni Neo sa red pill, sinabi ni Morpheus na ito ang kanyang huling tsansa. Sinabi niya na, "All I'm offering is the truth." Alam niya sa pag-take nito, ito ay isang life-changing event. Isa sa pinakamahalagang bagay na ipinakita ng The Matrix ay ang importansya ng karanasan sa katotohanan, hindi lang sa pag-iisip nito.
Ang initial spiritual awakening ni Neo. Pagkatapos na siya ay matulungang makawala sa control ng Matrix, ipinakita dito na parang ang mga tao ay nasa capsule o pod, may mga nakaplug na mga tubo na pinapatakbo ng makina. Finally, nagising na siya sa totoong mundo. Sa kaso ni Neo, namulat siya sa delusion ng isang malungkot na realidad, habang ang iba ay nananatiling tulog sa estado ng illusionary world sa kani-kanilang mga pod, siya ay parang namulat sa isang post-apocalyptic nightmare. Marami ng tao dito ang nagising na din, ngunit nasa miserableng katayuan. Ang metaporya ng eksenang ito ay nagaganap sa atin sa mga pagkakataon na nagising tayo sa katotohanan na hindi na tayo masaya sa ating mga trabaho, relasyon o iba't ibang mga gawain. Ito ang breakthrough natin sa iba't ibang realization sa ating buhay dati na hindi na nag-a-align sa kung sino tayo ngayon. Ipinapakita sa pagkamulat natin sa totoong realidad, hindi ito parang langit na. Totoong may iba na nagigising sa ibang klaseng reality dahil iba't iba ang ating realidad. Kaya may iba na nagigising sa komportableng realidad at may iba na hindi. Kung ang isang tao ay totoong namulat na, makikita na nila ang prison of beliefs na bahagi ng kanilang komportableng buhay. Ang pagkakamulat ni Neo sa tunay na mundo ay isang tunay na spiritual awakening dahil ito ay nagpapatuloy. Hindi siya lang nagpapabalik-balik sa pagkakatulog gaya ng pagpaparit-parito niya sa loob ng Matrix. Marami sa mga tinatawag nating spiritual awakenings ay spiritual openings lang. Binibigyan tayo ng ating diwa ng pagkakataon upang mamulat. Ngunit karamihan sa atin hindi ito pinapansin, hindi iniintindi o hindi alam kung ano ang gagawin. Spiritual openings come and go, at ang karamihang tao ay nakaplug pa din sa illusionary world at hindi pa handang gumising sa totoong realidad. Sa ganitong pangyayari, ang opening ay temporary lamang at ang awakening ay patuloy lang. Ang ego death or ego silence and rebirth. Sa line ni Neo na, "Am I dead?" Sinagot siya ni Morpheus ng "Far from it" or malayo pa doon. Ang mga katagang ito ay tumatak sa maraming isipan sa mga tao. Ito ay tungkol sa pagkaka-rebuild ni Neo para sa kanyang unang pagpapagana sa conscious ego.
Ang conscious ego ay isang construct na alam natin ang ating mga ginagawa. Kaya, pwede natin itong hayaan. Sa kabaligtaran, ang unconscious ego ay hindi pwedeng magbago. Hindi nito naiintindihan ang sarili niya mismo. Kaya lahat ng unconscious hindi makakaalis sa matrix. Hindi madaling proseso ang pagbuo sa conscious ego dahil hindi agad-agad matatanggal sa atin ang nagawa ng sistema ng mundong ating namulatan dahil malaki ang ating attachment at fear sa sistema. Lahat ng ating ego beliefs at attachments ay nagmula dito. Kaya dumadating tayo sa point na nako-confuse tayo kung ano ba talaga ang katotohanan. Ngunit sa pag-recognize sa conscious ego, gradually makikita natin ang difference kung ano ang ilusyon sa katotohanan. Ang pagiging consciously aware of our ego is what we call mindfulness. Kapag naiintindihan na natin ito at naisurrender ang ating egocentricity at shadow self, ito na ang masasabi kong rebirth ng iyong true self. Ang spiritual experience ay vital. Isa sa best part ng The Matrix ay ang emphasis sa experience. Matindi ang ginawa dito ni Neo na training para ma-master ang kanyang potential. A lot of times, he failed. At dahil ang trainer at teacher niya ay si Morpheus, sinabi nito na ang failures niya ay meaningful experiences. At sa mga pangyayaring ito, nakita nila ang problema sa failures niya. Dahil ang attention ni Neo ay nakadirect pa din sa attachments sa matrix. Ang experiences natin sa ating spiritual journey ay puno ng trials and challenges. At hindi ito natatapos hanggat tayo ay narito sa mundo. Ngunit sa kabila ng mga paghamon na ito, madami tayong natututunan. Mas tumatatag pa tayo upang humarap sa mas matataas pang paghamon. At sa kabila ng ating tagumpay at pagkabigo, may mga aral tayong natututunan at nakakadagdag ng ating karunungan o spiritual wisdom na nagpapalago sa ating kaluluwa. Narito pa ang ilang meaningful lines ni Morpheus para kay Neo. I'm trying to free your mind. I can only show you the door. You're the one who has to walk through it. You have to let it all go. Pretty lines with sense, especially sa ating spirituality. Hindi ko na ito palalawigin pa dahil alam kong nauunawaan niyo naman ito.
Isa pang eksena sa part 2 naman ay ang pag-i-introduce ni Morpheus kay Neo sa Oracle, which is the computer program. Siya ay nagre-represent bilang spiritual master. Sinabi nito kay Neo kung ano ang kailangan niyang gawin para sa kanyang spiritual journey. Sa eksena ng kanilang paghaharap, inumpisahan ng Oracle, casually, na i-manipulate si Neo sa pag-mention dito na baka niya masagi ang vase. And true enough, biglang na-conscious si Neo at nasagi nga niya ang vase. Sinabi ng matanda na kung hindi niya ito binanggit, malamang hindi niya ito nabasag. Unknowingly, tinuturuan na pala siya ng Oracle tungkol sa nature of control and manipulation. Pagkatapos nun, tinuro sa kanya ng matanda ang nakasabit na signage, "Know Thyself." Pinapakita nito na kung ayaw niyang makontrol at mamanipulate, dapat kilalanin niya muna ang kanyang tunay na sarili. Si Neo, tulad natin, kailangan muna natin kilalanin ang ating sarili bago makita ng iba ang buton at triggers para patuloy tayong makontrol. Kung makikita ng iba ang ating kahinaan, madali tayong mapepenetrate at mapapaikot. Narito ang ilang meaningful lines sa scene na ito. Are you sure you wanna hear this? Meaning, hindi pinupuwersa o pinupush ng master ang kanyang estudyante para matuto. May choice ka pa din. You're in control of your life, remember? Maaring sabihin ito ay manipulative. Ngunit, kaiba ito kung hihingan mo ng permiso ang tao para bigyan siya ng guidance para ma-realize niya ang katotohanan. The Unfinished Spiritual Quest. Ang ending ng The Matrix ay actually pagsisimula pa lang ng spiritual journey. According to the ending, Neo becomes the One. Nag-uumpisa pa lang niyang maunawaan ang The Matrix, ang kanyang ego. Sa ending nito, pinapakita ni Neo sa mga tao ang a world without rules and controls, borders and boundaries. Pero unfortunately, hindi pa niya alam kung paano talaga ito magwo-work, just like us. Para sa atin na may initial awakenings, akala natin alam na nating lahat. But wait, there's more. Pero ang maiiwan ko lang po, sa panahon ngayon, madami pa din ang nakatali sa sistema ng lipunan. Natatakot mahusgahan kung sumasalungat sa kultura at pananaw na idinidikta nito sa atin. Nangangamba na tayo ay maging outcast at hindi makapamuhay ng walang comfort at security na ibinibigay nito sa bawat buhay. Simpleng halimbawa na lang, mabubuhay ka ba na wala kang cellphone sa iyong tabi paggising at pagtulog mo?
That is what you call attachment. Mahirap, di ba? So, we are continuously living under the roof of the matrix. Pero, paano nga ba tayong makakawala dito? Maaari pa din nating i-practice na maging in the matrix with our conscious ego playing with it. But know where you are. Probably less attached, more careful and mindful with your actions, thoughts, and beliefs. Ito ang magandang pagkakataon ng harmony between our intuition and ego. You have to start right now. Leave what no longer serves you. Start seeing yourself from within. Then, everything else will follow. Regarding sa topic na ito, nagpapasalamat po ako sa ating kaibigan na nag-comment dito na ito ang ating itopic. Salamat sa iyo! So, yun na lamang po muna. Peace, love, and light. Thanks for watching.